Na natin yung carrots. Good morning, good morning. Maganda pagkaluto ng ano, ay pagkaiwa ng carrot. Ah? Yeah. Magluluto tayo ng torta at saka lutong toyo. Pinakulo ko na yung lutong toyo sa micro uh, pressure cooker. Ito po, tortang baka. Tortang baka mga idol. Yan pong gusto manood, manood tayo mga idol. Carrots. Maganda pagkaiwa ng carrots ni J R ko. Carrots, patatas. Ano natin ito? Na-share na. <coughs> Good morning, good morning. Ito magluluto tayo ng torta. Lalagyan na natin ng patatas. Patatas, mga idol. Ano po, gusto ko maraming patatas. Pagka hindi na ubos ito, lagyan lang natin ng konting ano yan. Luluto natin ng ano, ah, turon. Ay, turon ba? Lumpia. Torta tayo, mga idol, torta. Torta tsaka puset. Luto tayo yung pusit ngayon, hindi na bukas na. Lutong toyo tsaka torta eh. Torta, mga idol. Lalagay ko na yung bell pepper. Bell pepper. <coughs>
Ano yung pepper yun?
Ayan, bango niya. Patatas pa lang, mga idol, mabango na. Tortang giniling na baka. Lalagay ko na muna dito yung patatas, bell pepper, para sa torta, mga idol. Ang ganda ng ano niya. Kulay niya. Bango niya, mga idol. Unahin na natin yung sibuyas. Sibuyas.
Romeo, bawang, yan, bawang. Sibuyas, bawang, torta. Ano ito, torta. Lalagay ko na yung giniling na baka. Yan. Salad master kasi matatagalan tayo. Matagal po sa salad master. Yung giniling na baka, mga ito. Papapagmantikaan natin yan, mga ito. Dahil lang pusit lang yung presyo, yung ano ha. Magano pa kayong bawang sibuyas para sa lutong toyo. Para baka tayo tsaka baboy ngayon. Aray, dapat bukas naman pusit. Dapat luluto ko yung pusit eh. Bukas naman ito pusit at tsaka ampalaya. Basta, ano. Giniling, giniling. Ang, ang pampalat natin toyo na lang, hindi na. Hindi.
Wala na daw patata.
O, huwag na. Yung bawang sibuyas na lang. <coughs> Nagtatanim pa kami ng milon ay binabalagan na namin yung milon namin ni Rudy Boy, mga ito. Mm. Oh. Hindi pa kuha. Giniling, giniling. Diya, diya kinayo luto toyo. Ha? Hmm? Magluluto tayong toyo at saka giniling. Igisa ko na uli ito bago ko igisa yung baboy. Kukuha pa ako ng mantika dito sa pinagpirituan ko ng ano, ng carrots. Wala na, olive oil na lang. Olive oil, olive oil. May olive oil yan. Bawang sibuyas.
Na.
Ang bango-bango. Ang bango-bango ng bulaklak. Giniling.
Ito, sponsor sa ito. Yan. Ayan.
Giniling na torta. Torta.
Giniling. Tortang giniling. Ay, tortang beef.
Isa ako na.
Beef yan ah.
Oo. Giniling na torta.
Ah.
Iyan. Nadurog na naman, ano?
Thank you po sa two hundred K na followers.
Ang bilis. Bawang sibuyas, mga
Thank you po. So, nagawa ko pagkala.
Tapos na sabi, sabi naman, ano yung
Hindi na para pinggas na Hindi na. Madami na ko. Para sa sa barangay. Para sa kanya.
lutong toy.
Yan, nagigisa na po ng torta si Ito.
Torta, torta.
Beef torta.
Baka. Ang bango niya. Kamatis, kamatis. Lutong toyong baka, tsaka ay baboy, tsaka lutong toyong baka.
Sobra na yan.
Ito dito. Ito, ito yan. Ito yan. Ito. Ito, ito, ito. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng bulaklak. Ang bango niya mga ito. Ayun. Lutong toyong lutong toyong piso. Yan. Titikman natin kung tama sa asin mga ito. Kalamansi. Kulang siya sa kalamansi. Patis. Lalagay ko na po yung, yung patatas at saka carrot. Ayun. Okay. Ang ganda ng kulay.
Pwedeng lagyan ng green peas yan. Pwedeng ano. Yan, bakuro ma masarap niya mga idol. Ito ko rito yung gulay malusaw. Malambot. Hmm, bango-bango. Ano yung namin kanya mo, kabalalagot ako na oh. Hmm, malagay, lulugot mo niyan. Grill me, kahit ten minutes.
Live ulit.
Ali, ten minutes mo, kahit ten minutes.
Ay, ten seconds.
ten seconds. Ayan po, talalagot ko yung mga niyan. Lago na. Giniling na baka. Lutong to. Lutong to yung piso. Ayan, ang bango niya mga ito. Ayan, giniling, giniling. Ang bango-bango. Giniling, giniling, lutong toyo, lutong toyo. Ayan, ang bango niya mga. Giniling, giniling na baka. Ayan, ang bango niya. Lutong toyong piso, luto na po yan. Luto na to mga idol. Yan.
Ano dito? So,
Lutong toyong piso. Manda natin yung lutong toyong piso mga idol.
wala namang kwento yun.
Mm-hmm. Sobrang sarap niya.
May ice cream, may cake.
Patayin ko na to mga idol, luto na to. Ayan.
Oh, ito pa yung ice cream, ube, oh.
Ito yung giniling. Palalamputin lang natin ang gulay nito.
Kaya pag may bisita tayo.
Luto na yan mga idol.
O may sana. Diba?
Ito yung tinorta ni idol. Torta. Ang bango ng torta nito mga idol.
Gaya ko na to.
Palalamputin ko lang ang gulay nito. Luto na yan mga idol. Nakaminor lang ang kalang nito. Torta.
Huwag mo kalimutan yung ano, french fries.
O yun.
Nagluluto na nila doon.
Ang bango.
Hinati na nila yung anak.
Yum, yum.
Ito lang kahit Japan, renew na namusin. Ito lang visa na yun.
Oo, oh, sige nyo.
Renew na lang.
Five days lang naman ata yan.
Kaya malapad na lang
Hmm.
Nilalo mo nga.
Sarap niya. Sobrang sarap niya mga idol.
Bakit kulang yung isa?
Ako sa alat at saka ano. Hmm. Yum. Sarap niya. Follow po natin si Noel Cambat, Campo John, Sterlina Diamante. Yung para makita niyo po yung
Ay, kumari ko. Si Betty Lou, kumari kumari.
si Betty, Betty Loo mga idol. Paki-follow po natin.
Day off siya.
Hindi, nandun kanina.
Ah, nandun.
Oo.
Betalo.
Ano, kumain yung pasta.
Mari ko, kumpare ko, mga idol, lutong toyo at uh, torta. Sandali na nga pagluto tayo ng mga idol. Maraming salamat. Good morning, good morning, sabi niya, idol. Ang daming puto, ayan. Maraming salamat. Laga ng balot at saka penoy. Balot at saka penoy. Good morning, good morning, sabi niya. Ang gusto kong penoy ito. Ito ah, penoy ito. Ano? Ang, ang sarap nito. Ayan o. Penoy, may asin ako dito eh. Hindi mo na yung papatin. Ayan o. Penoy. Sarap niya. Hmm. Sobrang linamnam niya mga idol. Oh. Sobrang init niya. Ito, balot naman to. Ayan o. Aray ko. Sumasagad sa pe, ito balot. Oh. Ilang araw na dito sa amin ito. Kala ko may pakpak na. Wala pa pala. Balot. Ang sarap niya. Ano? Hmm. Sobrang sarap. Ah, mas sobrang sarap niya. Kain kayo. Ang dami dyan, no? Balot to. Hmm? So, balot sa puti. Pagka yung laman, masarap. Ano yun? Ito. Penoy naman po ito, Penoy. Ano, Penoy. Kain na po yan. Madami tayong alagang pitik ayan. Hmm? Sarap na. Awesome mga. Hmm. Sobrang sarap mga idol. Good morning, good morning.